Guys, parang malapit na tayo sa taas. Parang nakikita-kita ko na, hinihingal na rin ako.
Welcome sa Spoltore. Hindi ko din alam kung ano ang dinayo ng aming team dito sa tuktok ng bundok na ito. Kakaiba siya, di ba? Nakakatuwa na may nag-e-exist na village sa taas na mistulang Baguio or Tagaytay ang feel. Ang lakas maka-overlooking nito, promise.
Okay guys, so we're here sa terrace para mag-dinner kasi nag-barbecue si Mark. There's Mark and there's Ralph. And actually, merong ensemble sa baba. Na kasi nasa ano kami, nasa square kami talaga. Piazza, you call it piazza, pero yun, nasa square nga kami talaga. And guys, hindi kami nakababa. Meron pa namang show, may pa-Disneyland ata dun sa baba. Sorry naman, bakit ba nag-ano to? May moist moist. Oh, I, I know. Dahil kasi nga galing ako sa malamig, nag-moist yung camera natin.
Sa malamig.
But anyway, kung naririnig nyo yung ano, naririnig nyo yung tunog sa baba ng disco is because may sayawan pala dito sa gitna.
Sana pakita mo dun sa ano.
<laughs> Oo nga, kaso nga lang, we're, di, we're dining pa, kaya hindi tayo makakalabas. So mamaya na lang natin, so kung aabutan natin mamaya yung mga palabas sa labas, go. Pero kung hindi,
Yung parang giant char.
kung hindi, push. Tayo ay mag-enjoy, mag-relax. Look at the view naman of our terrace, di ba? And Mark will be doing his specialty Aperol Spritz.
No, Ralph doing it.
Oh, hindi ko ako marunong yan.
Sino ba talagang gagawa?
Bakla, huwag mo ko i-focus.
Hindi, kibo naman ako. Joke lang yun.
Punyeta ka.
<laughs>
Joke lang yun, Diyos ko.
Huwag mo nang i-add yan, ha.
I love the barbecue.
Yung talaga.
Di kita, kita niyo yung barbecue niya, nandyan na. And our orata.
Ano yung C A C V?
Nakakaloka guys kasi nung nakita nila ako nagsasaing kanina sa baba, sabi nung ano sa akin, nung may-ari, ah, bawal magkusina, <laughs> parang ganun. Bawal magluto, parang ganun. Sabi ko, ah, I'm sorry, kaso ano lang talaga <laughs> yung, yung plain rice lang. <laughs> Plain rice lang naman talaga kasi dito naman kami nagluto sa labas, nag-barbecue, nag-ihaw, uh, o, di ba? Pwede na yun.
Huwag siyang, ano, baka sampalin ko.
<laughs> Nang away agad siya eh, ano. So now you know. <laughs> Okay, we're ready to eat guys. Kompleto na pati yung salad ni Mark and yung mga inihaw. At saka nakakatuwa guys kasi kahapon nung dumating kami dito, sabi nila today is parang yung fiesta ng lugar na to. Tapos sabi, sabi ni <laughs> sabi sa amin ni Ralph, baka daw biglang kami palang ihahain bukas.
One week.
<laughs> Alam niyo yun sa, sa, sa Pilipinas na mga pang shake, rattle and roll na kayo pala yung ihahain.
Kain ng kain, Portia.
Sorry ho, pero pwede ho kayang, kasi hindi ho ako sanay kumain ng hindi masyadong luto.
Kaya hindi kami nakaparticipate dun sa ano, <laughs> sa fiesta nila dun sa baba. May sarili kaming fiesta dito. At least alam namin at alam natin lahat na hindi kami makakain.
Now we're safe. Char.
We're safe. Hindi kami makakain ng mga tao dito. <laughs> Cannibal lang ginawa mo sa mga aswang lang, Bex.
Alam mo, sa totoo lang, ito'y gawa na.
Ah, tapos na yan.
Oo. Oh. Meron na siyang freezy-freezy.
Okay.
Sa Pilipinas na dapat dry na dry.
Ang nakakatuwa dito is really the view. Diba? Hindi ko alam kung makikita kasi hindi siya makikita.
Natutuwa ka sa view. Ako mas natutuwa akong kumain.
Hmm.
Di ba ba ako?
Kumain ka na ba?
Oo nga, ito nga. But this is vloggers, vloggers life.
Lagay mo yung camera.
So after our dinner, we have gelato. Stracciatella, coffee, pana. Tama lang stracciatella sa akin, mahal. Ayoko ng iba.
Pana Cacao Cafe.
Please. This is mine. This is mine. Thank you. Look at that. Kasi si Mayora, hindi siya natuwa na walang apa.
Kuha ka muna. Ako na lang.
Gusto niya may apa talaga. <laughs> Di ba? Yan ang gusto mo, may apa.
Hindi naman. Ibang klase. Nakita ko lang yung apang ganyan na pang Pilipinas. <laughs> Kaya sabi ko, parang nag...
Ako hindi ko naman gusto yung
So ito nga ang activity after dinner ay sinalubong kami ng aming tour guide, Charis, ang aming newfound friend na si Alessandro para maakyat ang tuktok ng Spoltore. Ibang klase ang hiking na ito mga besh dahil may mga hagdan naman ang mga aakyatin natin kaya hindi ito masyadong mahirap. Ano kaya ang meron sa tuktok? Na-curious na naman ako. Pero kita niyo naman si Mayora, laban na laban sa mga kaganapan ngayong gabi.
One, one night we're gonna eat in this restaurant.
Yeah.
The fancy one.
Okay guys, so hindi ko alam kung ilang step na yung nalalakad namin. Pero kung nakikita nyo, these are really steps. And these are really steps. Pataas tayo ng pataas. Look at them. An experience
That seven hundred forty-seven steps.
in the mountains.
Almost there.
We used to do parkour here.
I'm just following Alessandro.
What they gonna say?
I'm pretty sure this goes to the terrace.
What?
These are Asian vampires because they go around.
Just guessing. Last time I've been here was like mm, eight years ago.
So you don't know them.
This is a ghost hunting.
And this is very scary. Imagine, it's already... What time is it? Can you use your phone? I'm, I'm letting them see. It's already... Look at that. What time is it? It's two... Oh, it's two eleven. Guys, parang malapit na tayo sa taas. Parang nakikita-kita ko na, hinihingal na rin ako. So, iba na rin ang hangin dito. May medyo may hangin na ng konti.
And there's even more stairs if you like.
No.
The castle counter.
Okay, so we're here.
The castle counter.
This like an uh,
There's other stairs here.
it's from the tenth century.
Pero mas maigi ng ganitong oras tayo umakyat dahil kasi hindi mainit.
What? Oo nga. And that's the overlooking. But we also have to see this in the morning. I told you you have to... We, ha-, we could have brought a telescope for stargazing.
Didn't you bring any telescopes from the shops?
Right? I didn't bring anything.
What's that con- constellation?
It's Proxima Centauri.
One, two, three, four, five.
Guys, I'm going here all alone. And I don't know what's here. It's a bit creepy. Kasi sobrang... This, I think this is the top. Pero walang... Oh, Mark is here with me. Tabi-tabi po. <laughs> Tingin nga. Nice photo. Ang ganda naman ng pagkaka-picture mo yan.
The night mode.
Wala, nice. From the moon. At tapos kita yung mga castle.